Humihingi ngayon ng katarungan ang isang O F W na nakaranas ng matinding pagmamaltrato mula sa kanyang amo.
Kabilang na riyan ang isang nagbalik bansang O F W na natroma raw matapos di umanong maltratuhin ng kanyang amo.
Iniimbestigahan na ng Department of Foreign Affairs ang ilang buwan na umano'y pagmamaltrato ni Philippine Ambassador to Brazil.
Hustisyang panawagan ng mga kaanak ng O F W na pinatay.
Isa na naman pong Pinay ang nahatulan ng bitay.
Nagsasayawan ang mga ulap sa ilalim ng mga bituin. Nagagalak ang buwan dahil nakikita niya ang bawat lupain, ngunit biglang dumilim ang paligid. Nanlabo ang dating malinaw na lente, nabali ang higpit ng yakap sa makapal na tela. Hanggang ang tunog ng gulong sa semento at ang pagtulo ng likido sa kalangitan ay sumabay na sa hikbi mong kumawala sa kanyang pagtalikod habang hila ang maletang puno ng mga alaalang babaunin sa ibang dakong paroroonan. Tibay ng loob na magiging panangga sa ilang taong pagkawala sa loob ng isang orasang magkaiba ang direksyong pinapatunguhan. Dahil maaaring almusal mo'y trabaho niya, tanghalian mo'y trabaho niya, hapunan mo'y trabaho niya, pahinga mo'y trabaho niya, para lamang makaipon ng sentimo para sa pangarap niya sa pamilyang milya-milya na ang layo mula sa kanyang kinalalagyan na pikit matang iniwan para sa magandang bukas. Bukas ang mata sa pangambang nilisan ang pamilyang nangangamba rin sa bayang kasasapitan na gawang mag-alaga ng anak ng iba para sa anak na naiwan sa Pilipinas na gawang magtipid sa sarili para lang may perang maiuwi. Sa katapusan ng buwan, linggo, taon, taon-taon na nga lang naging kaugalian na hindi sila kasama sa mga pagdiriwang ng iyong kaarawan, kapistahan, kasakitan, kapaskuhan, kamustahan. Kaya kung sa sandaling may oras ka, maaring kumustahin natin sila sa ibang destinasyong inilipad sila ng kanilang determinasyon at alab ng pagpapagal para sa iyo. Hello po, pa, ma? Kumusta naman po kayo? Ah, maayos naman po ako rito. Saka po pala natanggap ko na yung padala nyo. Hello pa, ma. Maayos po ba kayo? Hello pa, ma. Makakauwi po ba kayo ngayong Pasko? Hello po, ma, pa.
Makakasama po ba kayo namin sa bagong taon? Katanungang ibinuka man ng kabilang linya, masagot man ng hindi nauutal sa katotohanan, nabubulunan naman ng mga agam-agam dahil marami sa kanila maltrato na ang naging sweldo, ginawa ng kwadra ng kabayo ang tinutuluyan nilang kwarto, kwarto, kwatro, kwadra, kwarta para may maipadala sa pamilyang iniwan sa lupang tinubuan. Hindi na minsan mahalaga ang material na bagay na maibibigay nila, walang katumbas pa rin na saya sa natatanging padala na ating nakikita na maayos ang kalagayan nila. Kaya minsan nakakaselos din ang buwan kasi nasisilayan niya ang bawat lupain, nakikita niya ang kalagayan ng bawat isa sa atin. Kaya kung sakaling maayos sila sa paglapag ng eroplano, yakapin mo siya. Yakapin mo sila ng mahigpit na mahigpit. Damhin ang tao sa likod ng telang ilang taong mong hinahanap-hanap. Kaya saludo ako. Saludo ang bawat nakatingala sa kalangitan sa iyong pagpapagal para sa bayan, para sa pamilya, at para sa aming kinabukasan. Pa, ma, tita, tito, lolo, lola, ate, kuya, maraming salamat po. Mag-iingat po kayo. Maligayang Pasko.